Seth Fedelin grabe magpakilig, pati mga co-host di na napigilan ang pagngiti. Sa isang moment nga sa noontime show na It's Your Lucky Day ay tinanong si Seth Fedelin kung sino ang nagbibigay ng swerte sa kanya ngayon. Makikita natin sa video na grabe ang kilig ni Francine Diaz sa sinabing sagot ni Seth Fedelin. Narito nga ang video clip na kung saan kinilig nga ang lahat.
Kaya ang pampaswerte ko, syempre, kada umaga makita ko kung para saan ako bumabangon. Katabi ko nga eh! Katabi ko nga eh!
Talaga nga namang makikita natin sa mukha ng couple na pareha silang kinilig dahil maging si Seth ay kinilig sa sarili niyang sinabi. Ayun nga sa isang post ay, "I'm so kilig while reading the tweets from viewers praising how good these two kids are for their first hosting gig. Job well done, babies. Continue and maintain that kind of work and energy." Makikita talaga natin na sobrang saya ni Chin at kilig overload nga talaga pag ang FranSeth ang nakasama. Marami nga ang sumang-ayon dito. At umani nga ito ng maraming komento at views sa social media.